Marcos, himuon po niyang presidente ang iyang anak. Oo. So karon, siyempre, na-involved din si Liza Marcos kay nagsuccessful man siya pagpalingkod kang Bongbong Marcos pinaagi sa Smartmatic. So karon, di man pwede kay bata pa man iyang anak. So kinahanglan niya isaksak si Tambaloslos sa 2028 to 2034. Unya, iyang anak sa 2034 hantod 2040. My goodness, I cannot imagine this country and
Ibahin, ibahin, ibahin nyo kami. Ibahin, ibahin, ibahin.
kay 15 minutes sa mga ang tanaw-tanaw bitong sa kong relo. Ayaw tagtugot nga magmadaugon si Liza Marcos sa iyang pagmaniobra sa kinabuhi o kaugmaon sa kada Pilipino. Dili lang dinhi sa Tagum, dili lang sa Davao del Sur, sa buong Pilipinas. Huwag nating hayaan na magwawagi si national problem Liza Marcos para apihin tayong lahat. Kaning nahitabo kang Governor Jubahib, dili ni mahitabo kung walay pagtugot ni Liza Marcos. Believe me. So, kaning ilang trabaho, kining ilang People's Initiative, private initiative with Tambaloslos, ato ning babagan, mga kaigsunan. Kay kung dili ta mo babag, magmadaugon si Liza Marcos, kitang tanan ang alaot. Gusto ba ninyo maulang gihapon ni ang klase sa atong pagkinabuhi? O gusto nato kabuton ang kabag-uhan sa kinabuhi sa kada Pilipino? Kaniadto nga midagan ko pagka-congressman, wa ba ako moagig barangay captain? Diretso ko pagkahuman law school, ning dagan ko congressman, ning daog ko. Ang akong kwarta usa ka gatos. Ang kwarta sa akong atbang usa ka libog usa ka gatos. Gidugang pa gyud usa ka gatos. Pero ning daog ko tungod kay nagsuwat ko sa katawhan. Niingon ko sa ilaha, karon pa lang nagpasalamat na ako sa inyo sa inyong pagsalig nga ihatag kanako ugma election day. Silbihan ko kamog tininud anay. O kituman nakaw ang akong saad. Sanglit, mga kaigsunan, nagtuo ko sa atong mga komunidad, may kapasidad ang atong katawhan mo pili sa saktong leader basta patas lang ang pinili ay. Pero kung naa si Liza Marcos, way patas, mga kaigsunan, mao na ang national problem nga atong giatubang karon. Sanglit, babaga nato ang ilang People's Initiative kay nagsugod na ra ba sila og hisgot og political amendments. So mao lang na akong ibilin kaninyo, mga kaigsunan.
Kitang mga tatay ug nanay, lola ug lolo, ate ug kuya, tan-awan ninyo inig uli ninyo, tanawan ninyo inyong mga anak, inyong mga apo, inyong mga igsuon nga mga bata pa kaayo. Dili sila makasukol para sa ilang kaugmaon. Dili sila makatingog para sa ilang kaugmaon. Kinsa man ang motingog, si nanay, si tatay, si kuya, si ate, si lolo, si lola, kamo ug ako. Sanglit magkahiusa tang tanan nga babaga nato ang ilang mga bala aron magmadaugon ang kada Pilipino, mabag-o ang dagan sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Mga kaigsuonan, ako ning ibilin kaninyo. Anaa sa inyong mga kamot ang gahom para mabag-o ang dagan sa inyong kinabuhi. Magkahiusa tang tanan. Daghang salamat kaninyong tanan.